What's good mga kapatid? Muli tayo nagbabalik para pag-usapan ng game analysis at prediction para kay Von Ordona at Jayzam Manabat sa napipinto nilang paghaharap sa March thirteen. Titingnan natin ang mga advantage ng dalawang player maging ang kanilang improvements na dapat gawin upang ma-unlock ang kanilang full talent and potential as basketball player na ayon lamang sa kanilang kasalukuyang kondisyon. Tingnan muna natin ang numero at unahin natin ang challenger ng champion na si Jayzam Manabat. Si Jayzam ay nagpakawala ng twenty-one shots at eleven shots naman mula dito ang kanyang napapasok. Napakataas at napakaganda niyan kapatid. Pumapatak na meron siyang fifty-two point four percent field goal and one block. Hindi siya bumitaw ng tres at isa lamang ang kanyang ginawang free throw pero hindi ito pumasok. Hindi na natin isasama ang rebounds mga kapatid dahil understood naman na ito ay one versus one, winner's ball at labasan. Ang karamihan ng kanyang puntos ay halos mula sa perimeter at ilang puntos naman ang nakuha niya mula sa kanyang laro sa low post. Ang kanyang advantage sa laro ay ang mainit niyang shooting sa perimeter. Meron din siyang ball handling skills dahil maganda din ang ipinakita niyang dribble penetration papasok sa loob kasama ang bilis at mga galawang step back shooting na ipinakita niya sa kanyang game-winning shot. Ang sukat naman ng kanyang taas at dipa ay hindi nalalayo kay Von at siguradong magagamit niya ito sa pagdepensa niya kay Von gaya ng ginawa niya kay Jomar at magagamit din niya ang kanyang quickness ability sa opensa. At bago natin pag-usapan ang stats and advantage ni Von, ay baka pwedeng pindutin mo na ang subscribe button at ring notification bell sa ibaba kung hindi ka pa nakasubscribe sa ating channel. Ngayon ay dumako na tayo sa ating champion na si Von Ordona at tingnan din muna natin ang kanyang statistics sa laban niya kay Jonah. Si Von ay may nine out of thirty field goals na ginawa at nag-average ito ng thirty percent field goal. Sa ginawa niyang thirty shots, nineteen dito ang galing sa three-point line at anim naman ang pumasok. Dahil sa six out of nineteen behind the arc ay gumawa siya ng shooting percentage na thirty-one point six percent sa tres. Dalawa lamang ang kanyang naging free throw. Bagamat sablay ang isa ay naging witness naman tayo sa kanyang game-winning free throw sa laban nila ni Jonah. Siya ang gumawa ng sixteen points at twelve points mula rito ay galing sa three-point line. Tatlong puntos naman mula sa loob at isa mula sa free throw. Kapatid, mas mataas pa din ang ganitong stats dahil kung tutuusin ay mas madami silang ball possession sa larong ito at up to sixteen points ang laban nila ni Jonah kumpara kila Jayzam na up to eleven points lamang. Alam natin na ang advantage ni Von ay ang kanyang three-point shooting. Meron din siyang ball handling skills dahil ang kanyang dribble penetration papasok sa loob ay isa sa mga paborito niyang gawin kung pag-aaralan nating mabuti ang kanyang mga laro. May crossover din itong si Von at fadeaway jump shots. Kaya importante talaga na tumutok ka sa kanya dahil titirahan ka niya sa tres kapag nakuha niya yung kanyang distansya sa'yo. At kapag napalapit ka naman ay posible kanyang maiwanan. May drive din siya sa kaliwa at bukod dyan ay ang kanyang nakamamanghang Depensa na ipinapakita. Mismong kahit si Jonah ay nahirapan sa ilalim, kahit mas maliit si Von sa kanya. Fit din ang katawan ni Von at kayang-kaya niyang sumabay sa pakikipagpisikalan kay Jonah. At isa yan sa dahilan kung bakit naubusan din ng hangin si Jonah sa mga bandang huli ng kanilang laro. Tunay na unpredictable ang gagawin ng dalawang manlalaro sa March thirteen. Kaya naman talaga nakaka-excite itong panoorin at tutukan dahil parehas itong may karanasan sa basketball. Now kapatid, isa sa mga inaabangan ko rin kay Jayzam ay kung magpapakawala na ba siya ng tres sa laban nila ni Von dahil hindi natin ito nakita sa kanyang huling laban. Ito nga kaya ang kanyang secret play na hahamon sa laro ni Von pagdating sa three-point shooting o mananatili siya sa kanyang gameplay sa ilalim at sa perimeter shooting. Sa kabilang banda naman ay umubra kaya ang ganitong klaseng perimeter shooting ni Jayzam sa depensa na ipinapakita ni Von. Mas mai-improve pa kaya ni Von ang kanyang perimeter shooting maging ang kanyang mga layups kontra kay Jayzam? At anong klaseng gameplay kaya ang ipapakita ni Von kay Jayzam ngayon tinutulungan na siya ni Coach Mavs sa kanyang pag-iensayo? Panigurado na mas lalakas ang opensa ni Von at mas tataas ang kanyang I Q and vision pagdating sa court sa tulong ng kanyang coach. Pero sigurado din naman na hindi papayag si Jayzam na makontra ni Von ang init ng kanyang kamay when it comes to perimeter shooting at diskarte sa ilalim, maging ang kanyang mga penetration at step back jumper. Match na match ang laban mga kapatid, at kung ako ang tatanungin nyo kung sino ang mapipredict kong mananalo sa kanilang dalawa ay mahirap talagang hulaan. Sa tingin ko ay magiging dikit ang laban nilang dalawa dahil hindi magiging madali kay Von para talunin si Jayzam kung dadaanin niya ito sa katawanan at shooting. Pero for sure, ang tunay na laro ni Jayzam ay ating makikita sa pagharap nila ni Von. But if I have to choose one, para sa akin ay si Von Ordona ang llamado. That's it mga kapatid, ito ay akin lamang opinion. At kung nagustuhan mo ang ating mga video ay pindutin mo na ang subscribe button at ring notification bell. Nag-upload ako ng mga ganitong current events na content, discoveries, at storytellings na purong katotohanan lamang. Maraming salamat sa panonood at pagsuporta dito lamang sa channel na siguradong hindi ka mahuhuli kapag ikaw ay may nadiskubre.